Hello guys, welcome back to my channel. Ayan, LovelyLyn. I miss you all guys. Ayan, at ako'y kahit medyo gabi na, ayan, oh. Try ko pa rin mag-picture. Ayan, welcome back po sa aking ano. <clears throat> Ayan, excuse me. Pasensya na sa aking noise background. At ako'y paggabi wala na akong time na naman mag-vlog. Mag-araw dito na talaga ako sa ano, tindahan. So ayan guys, about Piscean. Kumusta po mga Piscean? Ka-Piscean dyan. Ayan. Oy, magaganda ang mga ano. May maganda, may bad vibes ang Pisces this month. Grabe. Sabagay kahit naman sino mga ano, kahit naman sino ang mga ano, anong sign ay may bad and ano, may bad and good vibes. Ganyan. Ayan. Uy, kumusta nga ba ang Piscean? Pero ayan, relate. Ako relate na naman. Ayoko na sana mag-picture ulit na ng about Piscean. Siyempre, ako po, Pisces. Pero ano eh, gusto ko pa rin ipagpatuloy, nagbago na isip ko. Ipagpapatuloy ko yung pagiging relate ko lagi. At eto nga, meron ano, magaganda naman. Marami, more on maganda ang mga prediction ng ano ng Piscean this month. Grabe, ayan. Ayan, patuloy lang din ang pagdasal, siyempre. At ano, ako naman hindi nawawala ng pag-asa. At alam ko may maganda pa rin akong kinabukasan at ito. Nagtsatsaga pa rin ako, although ako'y talaga namang bumagsak. At relate ako sa mga basa talaga. Nanakawan daw, ganun, ganun. Marami ako nabasa. Or, palibasa, ang dami kong na mga nabasa talaga. English, Tagalog, grabe. Pero, ayun, may betrayal daw nangyari. Ay, totoo naman talaga. Ako po ay may na-experience na talagang sa ano, sa love life ko. May kauntian na <laughs> nangyari, hindi kagandahan. Pero at least, ako naman yung hindi nagpakita ng ano, basta maganda rin naman ang naging ano, kaya lang, yun nga, may bad vibes na nangyari na may kutob akong minamarites ako. Minamarites ako. Yan. So, kasi minsan ako, ay, totoo kong makapagkutob, mataas yung aking ano na talagang pag once na kumutob ako at naisip ko at sabi nga din dito ng mga tarot readers, ay ako'y chinichika, minamarites ako. Aba, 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 aba. Ay, pakiayos lamang ng ano, Ng pagkwento. Sana yung tama. Hindi yung as talagang hindi kumpleto ang ano na more on pangit ang naka detalye. Huwag naman ganon, di ba? Masakit naman yun sa ano. Sa bagay, may karma naman yan eh. Karmahan lang naman din ang ano niya. Ayan, hindi ko man hinahangad na makarma siya. Pero siyempre lahat naman ng good or bad, ang ginawa mo sa tao ay may karma yan. Karmang maano, may kapalit, di ba? Lalo ngayon, digital na ang karma, di ba? Ayan, wag naman sana yung mga nagmamarites dyan at saka yung nag-ano. Siyempre, tao lang tayong nagkakamali. Naman God created perfect in this world, sabi nga, di ba? Tao lang tayo. Lahat tayo nagkakamali. Iba-iba nga lang ang mga pagkakamali natin. So, relate naman ako doon at hopefully, maging okay naman at parang ako may nang betrayal sa akin, betray sa akin, yan. Ng ano, at minamarites ako. Abay, ako hindi natutuwa. Kaya talagang relate ako sa aking ano, kaya ayan. Minsan di maiwasan ko na makapag-isip ng ano, kaya ito na naman ang eye bag ko. Oh. So, pero oh, yun guys, ha, mga Piscean, shout out sa inyo. Meron tayong ano, meron tayong magandang ano ngayong month. At yan, siyempre, gagawin ko na nga yun, yung mag-manifest <laughs> ng abundance, yung kung ano yung gusto mo, at yun naman ang nakalagay sa, yun naman ang nakaano sa lahat ng ano, sa lahat ng mga tarot readers na mga nare-relate ako na yun nabasa ko. Karamihan talaga, grabe. Sa, parang buhay ko yun ah. Yun nga, minamarites ako. Pero syempre yung kapalit nun, ng pag-betray sa akin, betray, <laughs> ay may swerte tayong maano this month. Siyempre, kailangan din niya ng pray and kilos. Kaya ako, eto, bumabangon, bumabangon pa rin at na hindi ko maano. Babangon tayo, babangon tayo yung mga, ayan nga, sabi nga ni Kapalaran 888. Saka si Lula Baby, alam niyo naman yung mga idol ko dito sa YT, grabe, ang gagaling. Sabi ni ano, ni Kapalaran 88, marami ilang ano na ako nakabasa na ano, yun nga, nanakawan, na ganon. Ay, babangot, babangon pa rin. Kung sa bagay, lahat naman tayo, kung talagang may ano pa, may determined ka na gusto mo talagang maano yung iyong goals, siyempre, magsikap ka at siyempre, una na yung pagdasal, di ba? At yun nga, Oy, yung sa mga mahilig dyan tumaya, ay, taya na tayo. Ay, huwag naman yung kadamihan kasi may nakikita ako kalakihan ng taya. May 600 isang araw. Oy, ano na tayo nun? Wag ganon. Ako nga, kumbaga parang din ako nanghinayang. Pag tatlo na ang naitaya akong ano, ticket, parang akong naaanuhan na sa, isa lang naman ang tatama eh. Di ba? Sa ano ko eh. Kaya pasensya na, at ako talaga hindi na ako makapag-vlog sa bahay at pagod-pagod na. Ayan, ito yung ginagawa ko guys, yan. Yung mga ginagawa ko nga pala, ayan, oh, ito. Ayan, ayan. Ayan, na-picture ko na. Ito mga ipit. Ayan, naisingit ko sa aking pagiging Piscean. At yun naman, isa, ano daw, sabi, may bago ng pag-asa o bagong path na ang mga Piscean. At kumbaga kung noon ay lumubog o umano, nagkaroon ng mga bad experience, pati sa love life, <laughs> ay may bawian naman yan. At kung ano nga daw yung mga balak mo na alam mo possible na kaya mong gawin, ay ituloy. Kaya ito, itutuloy ko ang mga pag-personalize ko and ay mga DIY ko. Ayan, marami na po akong naiano. At eto nga, ayan, oo, di ba guys, lalo ngayon mga, ayan, may, hindi pa man Pasko, pero lalo na pa sa Pasko guys. So may ano sa akin na order na maraming ganito at saka itong basket na ito. Oh, di ba? Ayan, itutuloy ko lang ang mga pag-DIY ko. Ano, diyan ako kikita ng ano. At yun nga daw, makakabayad na daw ako sa utang. Ako guys ay may kaunti pang utang. Although nagbayad ng aking anak ay sa laki ng nalugi ko, na nawala akong pera, ay nakapagbayad talaga ng malaki-laki din ang aking anak. Kaya siyempre nahihiya ako sa kanila. Yan, kaya ako talagang nagsisikap. At eto may kaunti na naman akong tindahan, nagsisimula ako. So, bawi-bawi lang din. Kaya, ayun, huwag tayong mawala ng pag-asa, mga Piscean. Ayan. Kung tataya tayo, kung ano man yung tinatayaan natin, eh, huwag naman kabonggahan. Siyempre, i-budget-budget lang din. Eh, siyempre, yun naman eh, sabi pa nga, so yung iba nga ay hindi tumataya kasi sabi nila, bawal sa kanilang relihiyon ay, siyempre, kinaanuhan na natin yan. As a Catholic, may mga iba't iba din nga mga relihiyon na talagang tumatangkilik na ng mga lotto o sugal daw yan, bawal ang sugal. Ano. Ay, talagang tumataya din ako, pero hindi araw-araw, para ano, para tayo ay Hindi maano, pero yun nga, tayo daw ay, ano, tatama o siswertehin o merong ano sa atin ang universe na alam tayo, at saka siyempre si Lord, alam tayo ay masipag, oy, mga Piscean tayo talagang artiste, ano, tawag doon, maraming ano, talented, kumbaga talented. Hindi lang yung sasabihin masayaw sa ano, yung mga, ayan, maano, madiskarte, maraming alam na, katulad nga, ayan, binubuhat ko na po ang sarili kong bangko kasi ako'y, oo na, natututunan ko yung iba sa mga videos na mga napapanood ko. Pero meron din akong sariling aking kakayahan sa ang mga paggawa ng kung ano-ano. Kunyari, katulad nitong ano na ito, guys. Ayan, ito, pinopost ko nga sa ibang platform. Sabi sa akin, ate, sa ganun lang daw na bayan na siya nakakita, no? Saka, ano, kung saan ko daw natutunan. Ay, doon nga po yan. Shout out sa mga Tagalugban kay Ma'am Kada. Patay, hindi ko alam, parang hindi na maganda ang balita ko doon. Ito po ay natutunan ko lang din. Working student ako, high school to college. Ako po ay nagtatahi ng ganito. At yun nga, nakuha ko ang idea na ito. Kaya siyempre ginawa kong business. At ito po ay pangalawa ko ng pagbabalik dito sa business na ito. Kasi dati, ng mga, ako'y palibasa. Palibasa, eto, pabait-bait akong ganito. Sinasamantala nung mga iba kong naging tauhan na katulad ng pag-personalize ko ng mga mugs ay ang ink nun ay napakamahal. Ang isang bottle na ganyang kataas, isang tube ay almost 300. Ay inuuwi pala nila sa kanilang tahanan. Ay nako, ay siyempre lugi si ako. So ito, for the second time ko ng ano, kaya sabi ng, may nang ano sa akin, may nang di-discourage sa akin. <laughs> Sabi sa akin, "Hindi na uso yan, ma'am." Ano, sabi, "Hindi na uso yan." Oh, hindi ako patitinag. Eh, ito ang aking ano eh, bukod sa mga mahilig akong kumanta, sumayaw, mag-vlog ng ganito. Eh, yun ang aking ano, yung pag ano ng, yan, kaya binabalikan ko. Sabi ko, bakit? Ako din naman ay ano, ayan, katulad nga nitong mga ipit na ito. Ayan, na-issue short videos ko po yung iba. Ayan, yan, headband, ay aking gagawin ulit. At although na ano ko na yan, sa mga una kong video dito, ay, yun nga, binabalikan ko. Sa abot ng aking makakayang gawin, oy, ito po ay, may, ayan, isang tao pa lang yan. May mga na-order na ng mga nakaraang mga linggo.
17 pieces nito. So ito po ay medyo okay din ang presyo. Tamang-tama lang sa pagod ko at puhunan. Kaya ito, ayan. Hindi pa, wala pa itong design. Gaya nito ay malikhain talaga ako po sa mga ano, bukod sa napapanood ko. Kumbaga, nadadagdagan ang aking kaalaman dahil sa mga, siyempre, pag nasanay ka na sa isang gawain, magkakaroon ka na ng iba't ibang ideya, di ba? Ayan. Diyan tayo magaling ng ano, sa mga ganyan. At itutuloy-tuloy ko ito at ito po, kumbaga sabi nga, ang production ay maganda talagang hanap buhay. Kasi kumbaga, oo, syempre may puhunan ka. May puhunan ka, pero dagdagan mo yung puhunan mo, dagdagan mo ng sipag mo para may aanihin ka. O, gaya nga nito, nagulat sila, o, bakit ko daw nagawa ito? O, di ba guys, na ano ko, binubuhat ko ang sarili kong bangko kasi kahit paano, nagkaroon ako ng mga <laughs> ganyang talento. O, di ba? Ayan. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa, mga Piscean, kung ano nga daw yung ating, kunyari, ako, eto, yung arts, crafts na ganyan, DIY, at ano, itong tindahan pa rin. Siyempre, time is gold kasi siyempre, nagbabantay. Habang nagbabantay, hindi naman lahat ng oras ay may bumibili, di ba? Kahit saan naman tindahan yan. So, time is gold. Habang nagbabantay, gumagawa ako ng ano, di ba ito, 17 pieces na letter, o, times 35 mo, o, di ba? Sa isang araw ay hindi ko nga natapos yun. Kahapon ko ito sinimulan hapon. So, ito hindi pa. Lalagyan ko na lang ng design. Pero, ayan, may kita na rin naman ako. Ayan. Marami pa akong mga balak. Pero yung balak ko na ano, sabi ko, saka, iba talaga ako mag-isip na alam ko yung wala dito sa lugar na gano'n. Ay gusto kong ituloy. Kaya lang, parang hindi ko kaya nang gawin yun. Yun, yung sabi ko nga sa previous vlog ko na, sabi ko ay, yung gift wrapping, yan, yung gift wrapping. Pero napansin ko, ay sa bagay, wala pa naman akong karatula or yung signage dito na siguro pag naglagay ako ng signage dito, ay maaano nila, uy, doon na lang ako magpapabalot. Kung magagaya sa mga mall na gift wrapping section, gano'n. Ay parang hindi ko nakakayanin kasi dalawa lang ang kamay ko. <laughs> Ay eto, pag nag-order ang tao, isang tao lang ang order ay ganon. Ay, dalawa nga palang tao ang may ang order nito. Yung isa ay, oh, ito yung repeat order na ito eh.
Ang una niyang in-order ay apat nga ba o lima? Ay, lima. And then, ang in-order na sunod ay 15. Uy, kasi yung isa, dalawa ang doon sa tauhan ng anak ko. So, ibig sabihin, maganda yung ano, ay lalo, di ba? Pag nagsipag-orderan yung mga ano noon, oh, di ba? Lalo na sa Pasko, kaya sabi ko ako'y magtatahi ng ano. Ayan, kikita ako sa Pasko ng medyo maganda-ganda. Hopefully, Lord, ayan. Thank you, Lord, for giving me a talent like this. <laughs> Oh, ayan. Kaya kayo dyan, mga Piscean, kung ano yung inyong na ano, kunyari, kung kunyari maganda ang boses mo. Although ako'y kumakanta rin, pero hindi ganun kaganda yung boses ko o kataas yung boses ko. Kaya hindi ko, kumbaga sa akin, libang pang libang lang, pang enjoy yan. At kahit paano, may pumupuri rin naman kahit paano. Siyempre, shout out the Dreamers members. Member po ako ng Dreamers. The Dreamers dito sa YouTube. Ayan, headed by Miss Agnes, shout out. <laughs> Ayan. Kung ano, kunyari, halimbawa, kung ano daw yung iyong iniisip na possible na ikauunlad ng iyong sarili. At siyempre, magkakaroon ka ng kita. Siyempre, pamilya mo ang unang ano, maliban sa iyo. Ay ituloy mo na kung ano yung nasa isip mo, kung ano yung na ano mo, uy, doon ako mag-uunlad, uunlad. Ay yun ang iyong ipagpatuloy. Huwag ka nang magdalawang isip kasi kumbaga tayo ay bumagsak no, nagkaroon tayo mga problema, mga betrayal, mga kung ano-ano. Ay ngayon na tayo ay babawi. So ayan guys, mahaba na ang aking video kaya dito na lang mga Piscean, huwag tayong mawala ng pag-asa. Ayan. Bawi-bawi lang at may siyempre may karma ang lahat. Bad and good. Thank you for watching and good night na po. Oh, gabi na at ako magsasarado na ng aking store. Oh, past 6 o'clock na pala. Oo nga. Ay, hindi. Ayan, 6 o'clock na nga. So, ingat-ingat po tayo.